Mga ka-showbiz, hindi pa nga lumilipas ang init ng balita tungkol sa kasal nina Kathryn Bernardo at Alden Richards, ngayon naman, may bagong pasabog. Ang bagong kasal, nag-honeymoon na sa Paris. Kung akala natin na tapos na ang kilig at sorpresa matapos ang kanilang kasal, nagkamali tayo. Marami ngayon ang nag-uusap-usap tungkol sa di umano'y honeymoon destination ng dalawa. Ang napakaromantikong Paris, France. Ayon sa mga lumabas na balita, spotted daw ang newlywed sa iba't ibang sikat na lugar sa Paris, kaya naman mas lalong nag-aalab ang excitement ng mga fans. Totoo nga kayang nandun sila? At bakit tila hindi ito naibalita sa mainstream media? Makikita sa ilang leaked photos at videos na tila magkasama ang dalawa sa isang napakagandang lugar na may tanawing kahawig ng Eiffel Tower. May ilang netizens na nagsasabing nakita nila sina Kathryn at Alden na namamasyal sa mga sikat na pook gaya ng Louvre Museum at Champs-Élysées. Ngunit hanggang ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa kanila. Tapusin nyo ang video na ito at huwag kayong mag-skip dahil ipapakita natin maya-maya ang mga nag-leak na photos and videos nila sa Eiffel Tower. Ano nga kaya ang tunay na kwento sa likod ng kanilang honeymoon? At bakit tila tahimik ang kampo nina Kathryn at Alden tungkol dito? Alamin natin ang lahat ng detalye. Maraming fans ang nagulat nang biglang kumalat ang balita na ikinasal na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Hindi ito basta-bastang chismis. Dahil may lumabas na ilang larawan at video clips na tila nagpapatunay na may naganap ng intimate wedding ceremony sa isang napakagandang venue. Ayon sa isang insider, naganap daw ang kasal sa isang pribadong resort sa Batangas. Isa itong intimate event na dinaluhan lamang ng kanilang malalapit na pamilya at mga piling kaibigan sa showbiz. Wala umanong media coverage, kaya't lalong naging misteryoso at pribado ang kanilang pag-iisang dibdib. Isa sa mga highlights ng kanilang kasal ay ang kanilang suot na wedding outfits. Si Kathryn ay di umano'y nagsuot ng eleganteng white gown na may intricate lace details, habang si Alden naman ay nakasuot ng classic black tuxedo na bumagay sa kanyang debonair charm. Parehong napakaklase ng kanilang mga kasuotan, na tila parang eksena sa isang pelikula. Ilan sa mga celebrity guests na napapabalitang dumalo sa event ay sina Daniel Padilla, Maine Mendoza, at ilang malalapit nilang kaibigan sa industriya. May mga haka-haka rin na may ilang insiders na nakakuha ng exclusive photos ng kasal, ngunit wala pang naglalabas ng mga ito sa publiko. Pero paano nga ba nagsimula ang usaping ito? Bago pa man ang kanilang kasal, may mga kumalat ng blind items na may isang sikat na celebrity couple na lihim na nagpaplano ng kasal. Hindi nagtagal, may mga netizens na nakahuli ng ilang cryptic posts mula sa kanilang mga kaibigan na tila nagsuggest ng isang espesyal na event na naganap kamakailan. Ngunit ang tanong ng marami, ano kaya ang naging reaksyon ng kanilang pamilya at mga fans? Positibo kaya o may mga hindi sumang-ayon sa kanilang desisyon?
Matapos ang kanilang secret wedding, mas lalong naging palaisipan sa mga netizens kung saan nga ba pupunta ang bagong kasal para sa kanilang honeymoon. At ngayon nga, mukhang nahanap na ang sagot. Ang romantikong lungsod ng Paris. Pero bakit Paris? Marami ang nagsasabi na espesyal ang lugar na ito para kina Kathryn at Alden. Isa itong lugar na puno ng kasaysayan, sining, at syempre, pagmamahal. Ang Paris ay kilala bilang City of Love, kaya hindi nakatakatakang dito nila napiling ipagdiwang ang kanilang bagong buhay bilang mag-asawa. Ayon sa isang source, tumuloy umano ang dalawa sa isang sikat na luxury hotel malapit sa Eiffel Tower. May mga nagsasabing may nag-leak na ilang larawan ng kanilang accommodation. Ngunit wala pang kumpirmasyon kung totoo nga ito. Bukod sa kanilang marangyang hotel stay, may ilang sightings na di umano'y nakita silang magkahawak kamay habang naglalakad sa mga kilalang tourist spots sa Paris tulad ng Louvre Museum at Notre Dame Cathedral. May ilang fans din na nagpost sa social media na nakita nila ang dalawa na namimili sa high-end fashion boutiques sa Champs-Élysées, na lalo pang nagpainit ng espekulasyon tungkol sa kanilang honeymoon. Ano-ano pa kaya ang kanilang mga ginawa sa Paris? At totoo nga kayang sinubukan nilang mag-blend in sa crowd para hindi mahalata ng media? Abangan natin ang mas marami pang revelasyon. Isa sa mga pinakamalaking tanong ng fans ay kung bakit tila tahimik ang mainstream media tungkol sa honeymoon na ito, sa kabila ng kabi-kabilang balita tungkol sa kasal nina Kathryn at Alden. Tila walang major TV network o entertainment news outlet na nagbalita tungkol sa kanilang honeymoon. May ilang haka-haka na ito ay isang desisyon mula sa kampo ng dalawa upang mapanatili ang kanilang privacy. Matapos ang maraming taon sa industriya, hindi na bago kay Kathryn at Alden ang pagiging usap-usapan ng publiko. Kaya maaaring pinili nilang gawing pribado ang kanilang honeymoon upang maiwasan ang anumang intriga o pressure mula sa media at fans. Ayon sa isang source, may ilang entertainment reporters na nagtangkang alamin kung nasaan sila, ngunit mahigpit daw ang seguridad at hindi madaling makuha ang impormasyon tungkol sa kanilang biyahe. Bukod dito, may ilang insiders din na nagsasabing may mga hindi pa naisapublikong travel details, tulad ng itinerary at mga kasama nila sa trip. Isa pang posibleng dahilan ay ang kanilang mga upcoming projects. Maaaring nais nilang ituon ang pansin ng publiko sa kanilang mga bagong proyekto sa halip na sa kanilang personal na buhay. Alam naman natin na parehong dedicated sina Kathryn at Alden sa kanilang mga career, kaya posibleng isa rin itong paraan upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng kanilang trabaho at pribadong buhay.
Ngunit kahit gaano nila ito gustong itago, hindi pa rin maiwasang mapansin ng mga fans at media ang kanilang kilos. Kung kaya't ngayon, mas lalong excited ang mga netizens na malaman ang buong kwento sa likod ng kanilang honeymoon. Sa ngayon, patuloy pa rin ang espekulasyon at pag-aabang ng mga fans sa anumang kumpirmasyon mula sa kampo nina Kathryn at Alden. Ano nga ba ang susunod na mangyayari pagkatapos ng kanilang honeymoon? May posibilidad kayang may malaking announcement na ilalabas sila sa kanilang pagbabalik sa Pilipinas? Magkakaroon kaya sila ng bagong proyekto na magkasama? At paano ito makakaapekto sa kanilang mga career? Ay comment nyo na ang inyong opinion at aabangan namin yan. Hindi nagtagal, may mga netizens na nakahuli ng ilang cryptic posts mula sa kanilang mga kaibigan na tila nagsuggest ng isang espesyal na event na naganap kamakailan. Ngunit ang tanong ng marami, ano kaya ang naging reaksyon ng kanilang pamilya at mga fans? Positibo kaya o may mga hindi sumang-ayon sa kanilang desisyon? Matapos ang kanilang secret wedding, mas lalong naging palaisipan sa mga netizens kung saan nga ba pupunta ang bagong kasal para sa kanilang honeymoon. At ngayon nga, mukhang nahanap na ang sagot. Ang romantikong lungsod ng Paris. Pero bakit Paris? Marami ang nagsasabi na espesyal ang lugar na ito para kina Kathryn at Alden. Isa itong lugar na puno ng kasaysayan, sining, at syempre, pagmamahal. Ang Paris ay kilala bilang City of Love, kaya hindi nakatakatakang dito nila napiling ipagdiwang ang kanilang bagong buhay bilang mag-asawa. Isa lang ang sigurado, hindi pa rito nagtatapos ang kwento nina Kathryn at Alden. Kaya kung gusto mong manatiling updated sa mga susunod pang kaganapan, siguraduhin mong nakasubscribe ka sa ating channel at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa latest showbiz updates. Ano ang opinion mo tungkol sa kanilang honeymoon? Ay comment mo na sa baba at pag-usapan natin.